Nakakatakot naman dito.
Doon ka bababa sa
Doon sa
Saan pwede bumaba?
banda kasi mababaw dyan.
Under the sea.
Saan yung mal- mababaw lang?
Dito, ah, gusto niyo tinapay.
Tignan nyo, ang ganda.
Mababaw lang ba?
Kain kayo, pakain kayo.
Maraming
Abot?
Oo, eh.
Oo nga, bumaba ka nga ni.
Kumakain nga kayo, kumakain kayo. Ganda nga, tignan nyo.
Ayun, nasa isda. Saan ba yung tinapay?
Hindi mo na makita.
Pahinga ako tinapay.
Ah, ito, gamitin nyo, ang ganda. Oh. Ang daming fish.
Ha?
Sa ilalim.
Oh, fish ga. Ito to.
Uy, ang sarap!
Kala kuya.
Uy! Uy! Uy!
Ayun pala yung isda eh.
Ala, ang laki naman ng isda!
Daming isda.
Magulo kayo, hindi lalapit yan, tangi.
Pakain kayo ng isda. Ako isda. Uy! Uy!
Hoy, hindi, huwag kayo magulo, hindi kayo lalapit. Tangi.
Oh, si Cedric.
Naiwan na ako.
Maano?
Kasi tayo maraming isda
Hindi ba ito nag-drive?
Eh, bilisan mo in.
dito, sir. Talon, te. Luto na ka na.
Mga isda, mga isda! Uy, ayun, tinapay yung kaini, kaini!
Uy! Uy!
Kinain niyo yung tinapay.
Uy! Uy!
Para
Uy! Uy!
Yun.
Mga isda, mga isda!
Kinain na to. Di ah.
Hindi, wag, wag kasi magalaw. Magalaw kayo eh.
Ang galaw nga ng tubig.
Hindi, aakyat yan sila.
Hindi.
Lalo!
Nakita mo?
Nakita mo yung video mo?
Buti nakita mo, eh, madilim yan.
Lubog lang ko inumin.
Kin kinain niya yung tinapay.
Dito, bili ang daming isda.
Tinesting Huwag kayo magulo.
Hindi, tinapay tapos dagat.
Hindi lalapit kasi pag maingay.
Ayun na, ayun na.
Kaya kaya makakyat?
Ayun na, ma. Ayun na, ma.
Tilapia!
Oh, uy, uy, uy. Tilapia.
Huwag kayo maingay.
Tilapia.
Tilapia ata yun eh.
Huwag kayo maingay.
Eh, mag, si A J magulo. Hindi lalapit yung...
Lalayo na nga ako eh.
Hindi kayo, hindi mag, ayaw, gusto na tahimik lang.
Ay.
Tahimik lang. Maririnig ka?
Madami sa baba.
Ayaw mo kayo lalapit, aakyat yan.
Dito sa nila.